Good morning. Ayan, dito tayo sa Agduas ngayon. Agduas ba, sir? Agduas? Adduas.
Adwas
Adduas. Ayan. Bali, may electric fan si sir dito na ano, mahigpit. Ayan. For today's video guys, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng bushing. Ayan, standby muna tayo. Ayan. Bali, tanggalin lang muna natin mga tornilyo dito na apat guys. Ayan. Bago natin makita yung ano, yung mapapalitan natin kung saan. Bali, dalawa yung ano dito, yung bushing ng electric fan natin sa likod tsaka harap. Hanapin lang natin yung mahigpit. Ayun, yung napapalitan natin. Ayan. Tingnan natin kung sino yung mahigpit yung napapalitan natin. Bali, ito pala yung papalit, ipapalit natin guys na ano, bushing. Bago. Ayan siya. Kahit anong electric fan guys, basta umigpit, uh, ano, bushing ang papalitan doon. Kahit anong electric fan, pare-parehas din ng sukat. Pero meron din yung electric fan na may, na may lieg. Kagaya nito, wala siyang lieg. Ayan.
Sir,
Ito ang papalitan natin sa likod. Ano, mahigpit eh. Alis. Doon, doon, doon. Ano pangalan niyo, sir?
Ulysses.
Ayan. Eh, si Sir Ulysses, siya yung may-ari ng electric fan. Ayan siya, guys. Ayan. <laughs> Nag-adjust. Ayan siya. Okay, itong sa harapan guys, maluwag. Ibig sabihin dito tayo magpapalit sa ano, sa likod. Papalit tayo. Sa na yata yung sasakyan natin guys. Ah, kaya, kaya.
Driver yan.
Ay, bali gamitan na lang natin ng flat screw guys para sa ano, sinsil natin. Pag sinsil, yun, tanggal na. Ayan.
Naloko na.
Tali.
Pause mo muna. Balang ginagawa ko guys, hindi ko na tinatanggal to. Yan. Paluwagin lang natin to para ano. Yan, yung mga ngipin niya. Yan, paluwagin lang natin siyang ganyan. Pero meron din yung iba guys na ano, hindi ganito yung style niya. Pero depende na sa inyo guys kung ano, kung saan kayo komportable na sa pagtanggal ng mga bushing. Sa akin, ganito yung style ko. Yan. Yan, ganyan lang guys. Tapos ano, pasok nyo lang siyang ganyan. Tapos gamit kayo ng pilit, ibalik nyo din sa dati. Pero siguraduhin nyo guys na yung pagkakabit niya, mahigpit. Yung hindi siya ano. Oh, kagaya niyan guys, oh, ma, ma, ano na. Ayan. Tapos lagyan nyo rin ng langis. Okay. Ganyan na guys yung ano, paglagay na, tamang paglagay ng ano, bushing. Tapos, balik na rin natin to sa dati. Bali sa pagbalik guys, dandan lang. Yan, dandan. Ah, ganyan na muna. Ito naman sunod natin. Pause mo. Bali, mapapansin nyo dito guys, hindi pa ito nabuksan kasi meron pa yung, meron pa siyang kulay dito. Kaya lihain natin guys. Para madali natin ano, mahugot yung sapin niya. Ayan. Ayun oh. Oh, sabi. Maganda na naman, ang ganda niya.
Makulit si Muning.
Bali, nabuksan na rin natin guys. Linis na rin natin para tanggalin natin, para matanggal yung mga ano. Yan, yung mga kalawang-kalawang. Para pagbalik na, pag ano natin, pagbalik natin yung ano, shafting, mas suwabe yung ikot.
Makulit.
Okay. Ayan. Sa mga ano guys, paki-subscribe tong YouTube channel natin. Ayan, paki-like na rin, tsaka paki-pindot na rin yung notification bell para ano, updated kayo sa mga susunod na video natin. Ayan, ganun lang guys ang ano, lihain nyo lang itong ano niya, shafting niya, tanggalin nyo yung mga ano, yung mga kalawang. Ayan. Pag matanggal na, punas.
Sabay balik. Kung paano nyo tinanggal, ganun din ang pagbalik. Ayun. <laughs> Yan, pa dito. Tanggalin. Ay, lagyan na rin natin ng ano to, langis. Punasan muna natin para suwabe yung ikot. Ayan siya guys. Lagyan na rin natin lang langis dito. Ayan. Ayan. Ang bali, langisan lang natin to guys. Nalangisan na pala natin. Sunod, next din natin dito. Bali, konti lang siya guys ha. Huwag yung ano, yung marami. Kasi pag marami, matatapon din. Ayan. Tapos sabay. Ayan. Ayan. Yun. Bali, sa pang ano guys, pag binalik natin to sa ano dati, hindi maiwasan na iigpit yung shafting niya. Hindi natin maiwasan na, hindi maiwasan na iigpit yung shafting. I, ano, kagaya nito. Kagaya niyan, medyo maigpit siya. Bali, ang gawin nyo lang guys, ipukpukin nyo lang siya ng puk-, ipukpukin nyo lang hanggang sumentro yung ano. Ano siya, oh. Ayun. Ganun lang guys ang gawin nyo. Kasi meron talaga yung ano, pag binalik nyo sa kwan, hihigpit. Hihigpit siya talaga kasi hindi siya na sentro. Yung bushing na nilagay natin, hindi sumentro dun sa shafting. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya guys. So, suwabe-suwabe na siya. Oh. Kanina may nahihirapan siya. Ayun, maganda na yung ikot.
Ito, oh.
Ayun. Medyo malabo na itong mata ko guys.
Ayun. Ah, sabing sabi guys. Ay, meron na rin siyang eh, ano, allowance. Mas maganda yung may allowance guys para ano, maiwasan yung, kasi pag wala siyang ano, allowance, madali siya mag-stack up. Tapos balik na natin to ano niya, gear.
Wala pang bulitas yan.
Oo. Yan. Yan. Yun. Hirap na ano. Ng tagahawak. Mm. Importante guys, pag nagkakalas kayo ng mga ano, ng electric fan, alam nyo yung mga yung mga tinanggal nyo, alam nyo kung paano nyo ibalik, kung saan yung mga dating pwesto nila. Yan. Tandaan nyo kung saan nyo ni ano, tinanggal. Okay. Bali, hindi pa daw nagsuswing sabi ni sir. Palitan natin gear niya, check natin muna kung ano, baka pudpud na rin.
Nilagyan ko na rin ng grasa yan.
Ah, yun. Kulang siya ng ano guys, kaya hindi siya nagsuswing. Kulang siya ng bulitas. Saan yung bulitas niya?
Hmm. Lumipad siguro.
Oh, walang bulitas guys. Buti na lang guys. Malinaw mata ni sir. <laughs> Nakita niya yung ano, gra yung ano, bulitas. Andun lang pala sa mga grasa. Nakasiksik. Yan, testing na natin kung okay pa siya yung ano niya. Okay, tingnan natin. Ay, saksakan niya sir.
Ayan, ayan guys, umikot na siya, nagsiswing na rin. Okay na.